So, hi mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So, today is Friday. Thanks God is Friday. So, ang init, ang init. <laughs> Mag-aalas 8 pa lang, ang init na. Mainit talaga dito sa Singapore. So, sagot ako uli ng comment dito sa TikTok. Pwede po ba makapag-apply kabayan ng work permit holders po ako? Thanks. Yes, pwede po. Pwedeng pwede. Basta ma-meet mo yung qualification and requirements na hinahanap nila. So, usually, ang tinatanong ko dyan is 27 to 42 years old, may NC2, certificate, diploma, o ano man na nag-aral ka ng healthcare. Tapos, may 1 year experience ka. So, kung meron ka ng tatlo na yon, kindly DM dito sa TikTok or sa aking Facebook. Actually, ang mga live-out caregiver or ICS dito sa Singapore is work permit, pero ang sector nila is service. Kasi po sa DH naman po o sa domestic helper, work permit din, kaso ang sector nila talaga is domestic helper. Same work permit pero different sector po. So, yun lang po. Ingat ka and God bless.